Ang Battle for the Liberation of Manila ay naganap mula February 3 hanggang March 3, 1945 sa pagitan ng American Liberation Forces at Imperial Japanese Forces. Ito ang itinuturing na pinakamalagim na trahedya na naganap noong World War II. 100,000 katao ang nasawi at marami ang naabo sa Maynila na tinaguriang perlas ng silangan. Unti-unting umabante ang American Forces patungong Maynila hanggang nakarating sila dito sa Intramuros sapagkat tumakas patungo rito ang mga Hapones. Sa bahaging ito, sa harap ng tinaguriang Baluarte de Santa Barbara, sa tapat ng puting krus na ito, 600 nabubulok na mga bangkay ang natagpuan pagkatapos ng digmaan. Daan-daan ding bangkay ang nakita sa dungeons na ito na dating imbakan ng pulbura. Papunta naman tayo sa Memorare Manila 1945 Monument. Dito siya makikita sa panulukan ng Luna at Anda Streets. Pagbibigay pugay ito sa mahigit 100,000 civilians na nasawi sa Battle for the Liberation of Manila, February 3 hanggang March 3, 1945. Sa likod nito ay may marka ng time capsule na bubuksan sa February 18, 2045, ika-100 taong anibersaryo ng Battle of Manila. Sana'y malakas pa tayo sa araw na yan. Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.